Lahat ng mga apo ko, anak ko, mahal ko kayo. Kaya nga ako umuwi dyan, kaya nga ako pumunta dyan sa inyo. Dahil nga dyan, na gustong gusto ko kayo makita.
Oo.
Nandito po ako, buhay pa rin ko.
<laughs> Oo, malakas na malakas.
Tayo pa rin po.
Oo.
Oo, pag kayo nababate ako sa labas, artista na daw ako.
<laughs> Oo.
Hindi.
Magandang araw po. Alam ko po ngayon eh na-miss nyo itong lugar na ito dahil alam ko po familiar na familiar sa inyo yung lugar na ito, no. At ayun na nga po, hindi ko na patatagalin. Ngayong araw po ay dadalawin natin ulit si Lolo Alberto Torrevillas dahil halos 3 linggo na ho siyang hindi kumokontak sa kanyang pamilya at nag-aalala na rin po siya o yung kanyang mga kamag-anak dahil hindi raw ho nila talaga makontak si Lolo Berto, no? Kaya ngayon, pupuntahan ko siya. Galing pa ako sa kabila para lang dayuhin ulit si Lolo Berto, no? Dumayo pa ako ng mahigit 60 kilometers para lang mapuntahan natin ulit si Lolo Berto. Kaya tara, samahan niyo ako. Excited na rin ako makita siya. Ayan, nandito na naman tayo ngayon sa bahay ni Lolo Berto. At ito, nakita natin siya. Nakaupo. Ito, long time no see.
Ay.
Ayun, ay. Ayun. Tay, kumusta tay? Ah,
Ayos naman ang ano, konting kalagayan ko, pero may nararamdaman pa rin ako sa ano ko.
mm,
So, hindi nga nag-ano yung katawan ko, parang ayaw nang bumalik eh.
ayaw nang tumaba, tay.
Oo, ayaw nang tumaba eh.
<laughs>
Pero lumalakas na ang loob ko.
Oo.
Pagka yung nababate ako sa labas, na artista na daw ako.
<laughs> Oo.
Hindi.
Artista na.
Kaya, bossing, maraming salamat po sa inyo.
Ayan, oo.
Yung sponsor namin na si Ilaw, eh, maraming maraming salamat po sa inyo.
Mm,
Hindi ko mararating ang mga anak ko kung hindi dahil sa inyo.
mm,
Binigyan nyo kami ng pagkakataon na mag-usap-usap kami. Kaya maraming maraming salamat po, boss.
oo.
Maraming salamat po sa inyo.
Mm.
Dito po ako, buhay pa rin po.
<laughs> Oo, malakas na malakas.
Tayo pa rin po. Oo.
Opo. Eh,
Kaya, total boss, matulungan nyo na rin man ako, okay na rin po. Maraming salamat po sa inyo.
mm. Maraming salamat daw po kay Idol Gilaw. Sabi ni Lolo, kung hindi po dahil kay Idol Gilaw, eh, hindi po namin mararating yung kinaroroonan ng anak ni Lolo Berto. At isa po, nagpapasalamat rin ako kay Mr. Pipito Arnel. Maraming maraming salamat, Mr. Pipito Arnel po. At tay, ano, kumusta na tayo yung buhay-buhay natin ngayon, tay? Si
Ito, medyo malungkot dahil gawa nga na hindi ako marin makatawag sa mga anak ko. Hindi ko na rin sila makontak kasi
opo.
Anong nangyari tay?
Isang cellphone, bumaksak. 2 linggo na yata ako, 3 linggo na ako hindi nakakatawag sa anak ko. Ayan, alam ng mga anak ko yan. Oh, mga apo ko.
Kasi tayo, simula raw nung umuwi tayo dito, eh hindi na kayo nila makontak. Yung pala, yung cellphone nyo na nasira.
Nasira na. Oo, nawala na yung signal. Yan, andyan.
Opo.
Kaya gusto ko na nga pasagasa sa ano, para madurog na yan.
Opo. Yun nga po, matagal po kayo hindi na contact ng mga apo nyo. Palagay nyo, nagtatampo kaya sila sa inyo?
Nasa sa kanila na yon. Basta ako nagsasabi ko ng katotohanan. Kaya hindi ko sila makontak, sira ang cellphone ko. Wala pa akong pambili.
Opo.
Tatapatin ko na sila. Ngayon, tungkol doon sa anak kong panganay, ay sa anak kong bunso kay Dodong, Dong, medyo pasensya ka na, Dong.
Mm.
Pati sa asawa mo, humingi rin akong pasensya. Lahat ng tao dyan sa inyo. Kaya hindi ko kayo makontak talaga, Dong.
Opo.
Sinabi ko na nga sa iyo, yung cellphone sira. Hindi sa signal, kung hindi sira talaga, bumagsak.
Sa mga apo nyo tay na patuloy pa rin nangungumusta.
Ito naman kay Negra, kay Jenalyn, at saka yung isa na si magkakapatid na apat na apo ko, pasensya na kayo.
Jenilyn. Opo. Opo. Sila na.
Eh, hindi ako makakontak sa inyo. Unang-una na, talagang totoo yan. Sabi na sabi ko na naman kayo makita ulit.
Mm.
Kung meron kayong kakayanan, may sobra kayo, pwede nyo naman akong padalan muna eh. Sa huli na yung bawi, sa huli na yung ano ko sa inyo. Kung matutulungan nyo ko, mapapadala nyo ko kita barya-barya lang, salamat.
Ay, opo.
Oh, maraming salamat sa inyo.
Ayun. At tay, kumusta naman tayo yung ano, yung pang-araw-araw na, ayan, yung kinakain natin tay. Saan kayo kumukuha ngayon ng pangkain tay ngayon?
Wala ako, nangungutang na lang ako kay Baby ulit. Ang utang ko na naman kay Baby, 1,000 mahigit.
Ah, dito po.
Ang utang ko na naman dyan. Sa ngayon, utang-utang muna, bigas, sardinas, oo, para 1 kilo, 2 araw ko namang inaano yan.
O, para makasurvive.
Oo, kung gusto mo.
Kinokonsume o
Kasama na yung mga alaga ko.
isang kilo. Ah, sa isang kilo,
Mm.
ilang araw tayo yung isang kilo tay?
2 araw.
Dalawang araw na rin para kay Lolo.
Oo. Dalawang isang baso, isang baso mahigit ang sinasaing ko eh.
At opo, bigas tapos ulam tay.
Kasama na sila. Yung ulam, okay na yun. Kahit na sardinas, pwede na eh.
Pwede na, opo.
Oo, kahit bagong-bagong, hindi naman ako maselan eh.
Pero tay ano, ito pa tay, isang tanong ko pa. Bakit po kayo nagdesisyon umuwi ng Palawan at hindi raw po kayo nagstay doon sa anak niyo sa Laguna?
Kaya naman nagpumilit ako na umuwi rito ulit. Kasi medyo ano ba, na marami pa ako naiiwan dito ng mga prebiyo, yung mga sa senior ko, sa pidaw ko, sa age na edad ko, 80, merong mga pribihiyan, merong mga kung magbibigay, mga magkakabigayan, kasama ako dyan.
Mm. Ah, oo.
Ngayon, oh, Ano naman sa kanila, baka sabihin nyo na talagang sinasadya ko na hindi kayo tawagan, doon kayo mali. Hanggang ngayon, mahal ko pa rin kayo lahat. Lahat ng mga apo ko, anak ko, mahal ko kayo. Kaya nga ako umuwi dyan, kaya nga ako pumunta dyan sa inyo. Dahil nga dyan, na gustong gusto ko kayo makita.
Oh. Ayun, opo. Kasi baka iniisip nila tay, simula nung umuwi kayo tapos hindi nyo na sila na-contact, kaya akala nila wala na kayong ano sa kanila kasi nakita nyo na sila.
Oo. Oo. Doon na, doon, huwag nila isipin na gano'n.
Oo. Mali ho yung akala nila tay.
Hmm.
Kasi kaya po raw hindi nakakakontak si Lolo ng mga ilang linggo kasi gawa nga po ng cellphone niya nasira.
Pero ikalawa pa, yung sakit ko, mamayang konti, hinihingal na naman ako, bumabalik ulit yung hingal.
Opo.
Natandaan nyo na pauwi na kami rito nila Tony. Umuwi kami ng dalawa.
Oo. Ay, ayun, makwento.
Talagang abot, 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 abot ang hininga ko noon. Kala ko doon pa lang sa barko, matitigpas na ako.
Oo. Oo, ayun, maikwento nga lang po namin.
Oo.
Alam nyo po, simula nung pauwi kami ni Lolo, di ba?
Hmm.
Ano, doon pa lang, sa pier pa lang mismo, hapong-hapo na si Lolo eh. Binuhat, oo, dinala na nga po si Lolo sa clinic, tapos wheelchair na.
Dinala na nga ako di ba, sa clinic.
Kasi hindi na kaya ni Lolo yung katawan niya, talaga nanginginig eh.
<laughs>
Tapos inalalayan na lang siya ng mga crew ng barko, inakyat na lang doon sa ano eh.
Sa taas. Pagdating sa taas, upo pa rin ako.
Kala ni Lolo doon na siya matotodas. <laughs> Lolo, talagang buti may tubig kaming baon.
Oo.
Kung wala, sa sobrang init nako.
Sobra, init, init talaga ang nagdala sa amin. Init, talo kami sa init.
Oo, grabe.
Grabe.
Lantang-lanta si Lolo eh.
Oo.
Alam niyo yung parang bulaklak talaga na nalanta, gano'n na gano'n si Lolo. Kala mo na dehydrate.
Paglingon ko, wala ka pa. Sabi ko, sa Tony, wala.
Opo.
Oh.
<laughs> Doon ako tayo naiwan eh. Inuna yung mga senior.
Wala doon sa, oo, nawala yung ano. Sabi ko ah.
Opo.
Kaya yung umakyat na sa barko, hintay nga kita, doon na tayo nagkita sa taas.
Opo. <laughs> Tapos yung nalamigan ka na, buti nakamanman-manman ka tayo.
Oo, yun doon na nalamigan na ako, nawala na hingal ko, nawala, wala na. Sabi ko, konti na lang.
Opo.
Sabi ko, ayos to, konti na lang.
Opo. Tatay.
Walang hirap eh, init.
Oo. Init.
Yan ang ano nila ng mga bata. Baka akala nila na nagtatampo na ako sa kanila. Hindi. Huwag kayong mag-isip ng masama. Basta kayo, mahal ko kayo. Pag ako nakakaroon ng ano, magbabakasyon din ako dyan. Pupuntahan ko kayo isa-isa. Huwag kayong mag-alala habang kaya ko pa lumakad. May buhay pa tayo.
Hawa.
Pupuntahan ko kayo dyan. Tandaan niyo yan.
Ayun.
At ayun tayo, si Jenny Lynn. Yung apo nyo na yun, lagi kayong kinukumusta eh, kung kumusta na raw kayo. At ito, si Lolo, kita-kita nyo, mabuting mabuti.
Dinalin, Dinalin, hindi naman ito, lambing lang sa ito, dinalin, lambing lang.
At ayan.
Kung sakaling meron kang konting sobra dyan, suportahan mo muna ako ngayon kasi nagipit ako rito mula pagdating ko. Kaya kung may susuporta ka, kung wala naman, okay din naman, kaya ko rin naman magtiis eh. Pero kung meron, okay. Maraming salamat sa iyo. Kahit na grocery man lang, eh, direkta mo kay ano, kay Tony. Total, may contact ka naman kay Tony.
Opo.
Eh, ano mo na lang sa kanya para makapunta siya rito.
At ayun, pag kung sakali nga tayo na magpaabot yung mga apo nyo, at ayun, agad-agad po natin ibibili na kung ano yung ano pangunahing pangangailangan ni Lolo. At ayun, yun nga po, inuulit po namin, yan tayo, kaya po hindi po kayo makontak ni Lolo dahil yung cellphone niya ho nasira. At sana po sa mga apo at anak niya, huwag daw po kayo magtatampo sa kanya dahil ito nga po ang sitwasyon niya ni Lolo, wala talagang cellphone. Kahit nga po ako, hindi ko siya makontak eh.
Wala.
Kung may cellphone lang po si Lolo, alam ko si Lolo, kukontak at kukontak ko. Eh, sa ngayon, wala.
Tawagan ko naman sila pagka meron talaga.
Opo. At ayun tay, sa mga ano po natin, viewers, baka gusto niyo kumustahin sila at
Okay, kamusta na kayo, mga viewers?
opo.
Ito po si Tatay Berto nyo, buhay pa.
<laughs>
Nagpapasalamat din ako sa inyo hanggang ngayon. Sinusuportahan niyo pa ako. Kaya sana, suportahan niyo rin ako. Lahat kayo, yung mga nag-ano, isasama ko kayo sa vlogs ko para mag-ano-ano naman tayo, jamming-jamming. Salamat ha, salamat sa inyo. Ngayon, madalas nyo na ako ngayon makikita sa vlog ni Tonie Cal. Doon na tayo magkikita-kita madalas. Kasi hindi pa, putol pa ang istorya ng buhay ko. Pag yan nabuo at naikwento ko sa inyo, hindi kayo siguro maniniwala, pero yan ang katotohanan. Maraming salamat sa inyo.
At